Anong klaseng bakal yung ginagamit pang welding, tay? Ha? Anong bakal yan? Ay, anong malambot lang yan?
Hmm.
Yung binabala sa...
Bala sa garan?
<laughs> Hindi talaga matinong kausap to eh. Kaya bala sa stapler.
Kuan, rivets.
Ano ang tawag diyan, tay, sa ano, sa bala ng pang-welding?
Hmm?
Sumagot ka ng maayos naman. Tay. Bilisan mo, tay, kaya nag-aantay ako. Tay. Anong tawag dito sa ganito?
Ha? Rod!
Ah.
Yeah.
Welding rod.
Ah, welding rod. Pwede rin yan sa kawayan, tay? Ay, sa kahoy.
Pwede gani ni sa kwan? Sa tuod sa baka? Uy, gitupa ba?
Ba't wala ka ng buhok? Tapos lapis ng tumubo.
Bright. Pag bright ka, ganyan.
<laughs> Para kang ano, Scotch Brite.
Ah, panglinis sa plato. Papunta ka na matanda, daw gabaliw ka na ba?
<laughs> Sino? Ikaw?
Ikaw.
<laughs> Akala ko ako, ikaw eh. Ganda ng ano, flower, oh. Yo guys, oh. Nandito kami sa New Zealand. <laughs> New Zealand. Try ko. <laughs> Kala mo nandito lang kami sa Pilipinas. Wala kami sa Pilipinas, guys. New Zealand kami. Nakita niyo yung ano, yung paikot dyan, oh. Saka hindi basta-basta yung buwan, no? Hindi basta-basta. Nag-uulan pa ba dito sa New Zealand, tay? Hindi na.
Walang tae.
<laughs>
Buang ka. Okay na na.
Okay na? Nilagyan mo palaman yan sa loob, tay? May palaman to, guys, eh. Kaya matibay yan. Di ba ito manipis lang? Puta, mainit ah. Aray. Oo. Hawakan mo nga, tay, kung malamig. Ah, magandang klase yung mga damit, tay, na binibenta ni nanay kagabi ah.
Galing abroad to.
Meron pa doon? Wala na.
Meron pa.
Anong mga kulay? Ha?
Maganda sa'yo, pink.
Pink?
Oh, magandang sa isuot mo, pink.
Yan, baka magpa-welding tayo sa'yo yung ano, yung magbabakal, oh. Yep. Bilisan mo naman dyan kay... Tay.
Uy, ah. Zero! Kabit niyo na.
Ha?
Uy, ah.
Kabit mo na.
Wala pa.
Wala pa raw. Wala pa.
Matibay na yan. Sa may yero ka ba, Kwan? Lagyan mo nga ng yero yun, oh. Welding nga ng yero.
Di, pag ano ko na, kay natuyo na tong ano ko.
Tay, yung ano, yung kulungan ko, tay.
Ha?
Ayusin mo rin, tay.
Natuyo ng halo ko to.
Yung kulungan ko.
Baka bumalik to, ha? Zero!
Ah.
Wala na, wala problema.
<laughs>
Tama to. Hindi na matanggal kay may baon na sila. Noy!
Matibay, ah. Tay.
Sa sunod na lang na kay may ano ko to, may hero ko to nga stainless.
Saka mo to. Lagyan ng harang.
Saan?
Ito.
Tuyo na tong ano ko ba?
Oo, susunod ba?
Anong tuyo na?
Ha? Sunod na linggo.
Oo. Tuyo na to, sinundo na ako, kinagalo ko.
Tay. Ano, tay? Patayin ko na?
Ay nga di puta.
<laughs>
Wala kayo palagi sa ayos ba?
Eh, bakit? <clears throat> Siyempre, i-vlog mo to eh, tapos.
Vlog.
Ha?
I-vlog, ikaw magkita ako wala.
Kita, wala kita.
<laughs>
Kaya nga binablog ka kasi ikaw yung sikat eh.
Sikat. To.
2.6 million views ka, di ba?
Mga gawa ko sa kabinet na ah.
Ilang million, tay?
Oo.
2.6, no?
Agor ya. Binaliktad yung akong gawa.
<laughs>
We, we, we!
Oo.
Eh, tanggal.
Tanggal na.
Sige na tayo, bye-bye na.
May tira ko to nga, ano, stainless.
Bye-bye na. <laughs>
Oh.